Hello everyone! For today's video, walang filter yan ha, pero nag-ano lang ako. Gusto ko lang maging iba naman sa paningin ng iba. Ay, nang hindi. <laughs> Sa paningin ko. Wala po akong filter ha. Hindi ako nagagamit ng filter. So, ayan. Yung kilikili ko, nag-shave na ako. Oh, wala na siyang balahibo, guys. Madilim pa. <laughs> Ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Oh, nakapag-shave na ako ng kilikili ha. Baka sabihin nyo naman, madilim na naman yung kilikili ko. Hindi na yan madilim ha. Maano na yan, maaliwalas. Ay, maaliwalas. Ano, ang tawag nito? <laughs> Maliwanag na. Oh, maliwanag pa sa pag-ibig nyo. Oh, di ba? Kaya, wala na magsasabing makulimlim yung ano ko. Wala na magsasabing makulimlim yung kilikili ko. Oh. Maganda ba siya? Bumili ako sa ano, sa online ng silver na singsing couple siya. Gusto ko kasi siya, oh. Maganda kasi ang silver dito. Sa totoo lang po, ang silver po dito sa abroad, maganda. Kasi tingnan nyo ito, oh. Ilang buwan na ba to sa akin? Hindi talaga siya hindi siya nag-fade. At saka ito, oh, silver. Hindi talaga siya nag-fade itong singsing ko, silver din to. Kasi nung umuwi ako, yung anak ko, bumili kami ng ano, ang tawag nito, bumili kami ng necklace niya na silver. Tapos ngayon, sabi ng ano, mahal pa naman yun. Per gram pa naman ang silver sa Pinas. Dito naman per gram din siya, pero mas maganda ang ano dito kasi legit talaga yung mga ano nila, yung silver nila dito. Hindi kagaya sa Pinas. Yung anak ko kasi, bumili kami nung nagbakasyon kami, ayun daw, umitim daw yung ano niya, yung silver na necklace na nabili namin. Kaya sinabi ko sa kanya na, punta ka doon tapos ibalik mo. Eh, ayaw na ata niya, ayaw na niya, nahiya siguro siya, ganun. So, ang mga ano talaga dito, ang silver talaga dito sa ano, dito sa online, napaka-legit niya. Proven ko na yan kasi, ayan, mga accessories ko, kahit silver lang yan siya, hindi talaga siya nag-fade. Tapos yung mga earrings ko, yung ibang mga earrings dito. Kasi hindi ako mahilig sa, ay hindi, nangangati pala yung ano ko, nangangati yung tenga ko. Kaya ayan, oh. Nangangati ako sa mga ano, sa mga Basta, hindi naman to mahal. Basta, depende kasi. Kasi yung tenga ko talaga, allergy talaga ako sa ano. Birthstone kasi to siya, birthstone. So, hiyang ang tenga ko. Mura lang ang bili ko nito, pero hiyang talaga ang, ano ko, ang tenga ko. Pag nasa Pinas naman ako, pag bumibili ako ng tag 10 real, at tag 10 real. Pag bumibili ako ng tag 20 pesos, 30 pesos, ano, nangangati na yung ano ko, nangangati na yung tenga ko. Pag nasa Pinas ako, silver ang gusto ko. Ganon. Kahit dito naman sa ano abroad, silver ang ano ko kasi maganda talaga ang silver dito. Hindi kagaya sa Pinas na ano, na hindi legit. Sasabihin tapos mahal pa. Tapos sasabihin sa'yo na ano daw, tunay daw yun. Ganon. So, dito naman sa online, hindi naman lahat ng online okay ang mga items nila. So, ganun lang. Kung saan kayo nag-order, dun lang kayo palagi mag-order. Huwag lumipat. Kasi baka mamaya sa paglipat-lipat nyo, mapunta kayo sa, ano, sa mga fake. Fake, kagaya ng iba dyan, fake. Gumagamit ng dummy account yun, fake account. So, <laughs> ganun. So, ayan. Binili ko lang siya ng, ano, magkano ba to? 99 real ata to. Couple ring. Couple ring na siya. Nag-couple ring ako. Baka mahanap ko na yung ka-couple ring ko. Ayan, oh. Legit naman siya. Maganda. Ayan. Gusto ko lang. Gusto ko lang mag-couple. Oh, ganun. Oh. Lagay ko dito sa kabila. Oh, di ba? Oh. Mura lang to. Hindi naman kasi, ano, hindi naman kasi basihan ang ano, oy, yung ring, kung mahal man siya o mura, 'di ba? Kung ako nga dati kinasal ako sa asawa ko, mura lang yung singsing namin. Hindi yun mahal. Mahalaga dun, mahal niyo ang isa't isa, ganun. Hindi naman kasi basihan ang mahal ang ring, uy. Kahit mahal pa ang ring, kahit mahal pa ang ring, kung hindi talaga rin kayo ang para sa isa't isa, wala kang magagawa, 'di ba? Ganun lang yun. Kasi ang ring, ano lang naman yan, may ano lang kayo, nakasal kayo, ganun, 'di ba? 'Di ba? Hindi naman magtatanong yung pare, yung pastor diyan na, oh, magkano yung ano niyo, magkano yung singsing niyo, oh, 'di ba? Magkano ang bili niyo yan? Mahal ba yan? Gold ba yan? Silver ba yan? Gold plated ba yan? Or fake ba yan? Oh, ganun.
Hindi basihan ang singsing. Kahit nga mga artista, nagpapakasal si ang mamahal pa ng mga singsing nila pero naghiwalay pa rin sila, 'di ba? Kasi nga hindi talaga basihan ang singsing, ang bonggang kasal. Oh. Ngayon, di na uso ang bonggang kasal. Sibil, kahit sibil, okay na yun. At least nabasbasan yung ano nyo, yung ang tawag nito? Ano ba? Nabasbasan yung pag-iisang dibdib nyo. Ay, ganun. <laughs> So, ayan. Oh, kahit nga walang singsing, pwede na eh, di ba? Pakasal na walang singsing. Pero, hindi pa rin pwede na walang singsing kasi yun naman talaga. Kailangan may singsing talaga. Di ba? So, ayan. Binili ko lang to sa online. Lahat ng mga ano ko, accessories sa online ko binili. <laughs> Except lang sa ano, sa gold. Sa ano talaga sa shop. Pero sa mga ingon, sa mga ganito, yung mga ano lang, mga wala lang, mga char-char lang, ganun. So, sa online ko siya binili. Ganun, di ba? Kaya nga bibili pa nga ako ng ano eh, bibili pa ako ng isang set ng silver dito kasi maganda siya. Sobrang napakaganda. Eh, legit talaga siya. Legit siya sa Napintas. Ay, oh, sa Napintas ko to siya nabili. Tapos yung isa, lumipat kasi ako ng ano, ng online shop. So, yung isa, iba naman yun. Ibang shop yun. So, ayan guys. Thank you for watching.